na masyadong tao ang sasagsalita against me. Uh, at least uh, give me also only one person to... ...namin na hindi po kami sasama, hindi po namin susundin yung imbitasyon ni Presidente Duterte na sumama sa kanya sa impyerno. Ito lang po kami sa mundong ibabaw. Tinatanong ko lang po kung yes or no, Davao style ba yung inyong modelo? Mr. Chair, ayaw niya sagutin. The former President is speaking without the recognition of the Chairman. And the former President is keep on violating that rules. Hindi po solusyon ang pagpatay. No? Kung walang mga hanap buhay, bigyan ng hanap buhay. The former President and his war on drugs never complied with the requirements of due process. Sa tingin po kaya, ng dating Pangulo at dating Mayor, Kapag sinasabi niyan, ang ibig ba mo niyang sabihin o, ng, o, o, o kaya ang kanyang paniniwala ay maaabsuelto na yung lahat na sumunod sa kanyang mga illegal orders of kill, kill, kill. Nagkakamali rin po yung mga polis kung yan din po ang iniisip nila. Dahil inaako na yung pinaka-mastermind, yung principal by inducement na siya na ang merong responsibilidad. That If we draft the waiver now that it be signed today instead of tomorrow. Will you be fine with that, Mr. President? Yung mga biktima ng EJK ay hindi na-afford nung parehong treatment na makukuha ng mga kakasuhan at kinasuhan sa ICC. Hindi po nila papayagan ang prosecutor na mag imbestiga sa isang kaso kung wala naman jurisdiction ang ICC. Buti nga yung anak niya na drug lord at saka yung uh, ano niya, eh, San Ilo ay... Uh... Uh, huling topic na lang, Mr. Chair, sa ICC kasi uh, mismo ang dating Pangulo nagsabi na bilisan ng ICC yung kanilang uh, investigation. Sa tingin po ba ng ating resource person, Mr. Chair, may na po itong war on drugs? Uh, tayo ditong mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayan ng Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durogista at NTA na terorista kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik, lahat ng mga kababaihan, na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay. Nawala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inusetang pamilyang na ito. Kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondahan ng Kongreso ng anim na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka Duterte Fist pa noong buong anim na taon. Eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at Pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos Dumurog sa mga dorugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyon Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga dorugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga polis sundalo, at mamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gustong mag-abogada papuntang ICC, si Atty. Maria Cristina Conti, na kanditado ngayon ng Bayan Muna Party List. Pasama po ang inyong katabi na si Nery Colmenares ng Bayan Muna. Sa NPA, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga polis, sundalo, at tropa ng gobyerno. Hindi niya naman kinukondena ang pagpatay nila. Ang, ang kinukondena niyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort, protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurug nyo sa mga kriminal durugista at NPA na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you, Congresswoman. Uh, salamat po.